Simulan na ang Natakot Ka Ba?
Natakot Huling Bara.
Sa mundo ng rap battle, walang kinikilala ang takot, maliban na lang kung ang multo mismo ang kaharap mo. Si Rayven, kilala bilang Mad Rhyme, ay isa sa pinakamalupit na M C sa underground rap battle scene. Sa bawat laban, walang sinasanto ang kanyang bara, pangungutya, paninirang puri, at kahit ang personal na buhay ng kalaban ay pinapatos niya. Sa ganitong estilo, maraming nainggit, maraming galit, pero wala pang lumalaban ng pisikal hanggang isang gabi. Sa isang event sa Tondo, nakalaban niya si El Diablo, isang misteryosong M C na hindi niya pa naririnig noon. Matangkad ito, maputla, at may malalim na boses na parang nanggagaling sa ilalim ng lupa.
Mad Rhyme, di mo ko kilala pero mas kilala kita. Ang dila mong matalim, ngayon mapuputol na. Huling bara mo na to, ngayon bibig mo'y sira. Dahil sa larong to, ako ang tunay na halimaw sa dilim. Tangina.
Biglang lumamig ang paligid. Napansin ni Rayven na tahimik ang crowd. Walang pumapalakpak, walang nagsisigawan. Parang wala silang naririnig. Nanginginig ang kanyang kamay nang bumawi siya ng bara.
Sino ka ba? Isa ka lang multo na di makausad. Laban sa akin, ikaw ang bangkay na walang panulat.
Pero bago siya matapos, biglang pumalya ang mic. Nawala ng tunog. Nagkatinginan ang mga tao pero si El Diablo nakangisi lang. Dumudugo ang mga mata. Pagkatapos ng battle, hindi makapagpaliwanag si Rayven sa nangyari. Umuwi siyang hindi mapakali. Gabi-gabi, may bumubulong sa tenga niya.
Mad Rhyme, bumalik ka sa akin. Huling bara mo na to.
Isang gabi, habang nagpa-practice siya ng bagong bara sa salamin, nakita niyang may nakatayo sa likod niya, si El Diablo, nakangiti pero wala nang mata. Napasigaw siya, tumakbo palabas, pero kahit saan siya lumingon, naroon si El Diablo, sa pader, sa bintana, sa anino, hanggang sa hindi na niya kaya. Kinabukasan, natagpuan si Rayven sa kanyang apartment, nakatulala sa sulok, paulit-ulit na binibigkas ang huling bara ni El Diablo. Hindi na siya muling nakapag-rap, sabi ng matatanda sa lugar. May isang rap M C noon na namatay sa mismong entablado dahil sa matinding pangungutya ng kalaban niya. At mula noon, hinahanap niya ang mga M C may matalas na dila para patahimikin sila.
At kung isa kang battle rapper, siguruhin mong hindi mo tatawagin si El Diablo. Titikbo nga po pala ito. Sana po ay inyong nagustuhan ang hinandog ko na istorya. Humihiling po ako na kayo ay mag-subscribe sa aking YouTube channel na Natakot Ka Ba? Isang pakikiramay din po sa pamilya at mga kaibigan ni Romano, isang battle M C sa FlipTop, ang pride ng Nueva Ecija sa battle rap. Maraming salamat po. Rap in Paradise, kapatid na Romano.
Natakot ka ba?